Si Astraeus ay isa sa mga hindi gaanong kilalang Titan sa mitolohiyang Griyego, ngunit may mahalagang papel siya bilang pagsasakatawan ng mga bituin at dapithapon. Ang pangalang Astraeus sa Griyego ay nangangahulugang mabituin, na nagpapakita ng kanyang kaugnayan sa mga bagay sa kalangitan. Si Astraeus ay asawa ni Eos, ang Titan na sumasakatawan sa bukang liwayway. Sila ang mga magulang ng maraming Diyos at Diyosa na may kaugnayan sa kalangitan at panahon. Kabilang sa kanilang mga pinakatanyag na anak ang Anemoi, mga Diyos ng hangin, tulad ni Boreas, ang hilagang hangin, Zephyrus, ang kanlurang hangin, Notus, ang timog hangin, at Eurus, ang silangang hangin. Kabilang din sa kanilang mga anak ang mga bituin tulad ni Phosphorus, ang tagapaghatid ng liwanag ng umaga, na kilala rin bilang Lucifer sa Roma, at si Hesperus, ang bituin ng gabi na siyang planeta Venus. Si Astraeus ay may kaugnayan din sa oras, lalo na sa paglipat mula araw patungong gabi at kabaliktaran, na sumasalamin sa walang hanggang siklo ng pagsikat at paglubog ng araw na pinamamahalaan ng kanyang asawang si Eos. Di tulad ng ibang mga Titan, kakaunti lamang ang tiyak na kwento o alamat na nakasentro kay Astraeus. Ang kanyang papel sa mitolohiya ay mas nakatuon bilang isang likuran o simbolo ng mga puwersa sa kalangitan at atmosfera.